Itong bato na to guys, mga idol, pupunta natin. Ito yung itlogan ng mga ibon. Yan. Tsaka yung sa kabila na yun. Tingnan natin kung may pugad o inakay sila dyan. Tuwing summer sila dito nagpaparami. Andun nga, may pugad. Andun may isang pugad. Tignan natin kung may inakay. Pugad dun, oh. Yung ibon na, o yung isang klase na ibon na kumakain ng isda. Tignan natin sa taas. Ito guys, oh. May itlog. Ayun. May itlog. Tatlong itlog. Ayan, oh. Tatlo. Isang pugad lang rito. Tatlong itlog na rito. Yung isang bato na yun, marami rin dun. May mga pugad din dyan. Dito, tatlo. Nililimliman na to. Yan guys. Pabayaan lang natin dyan para maparami sila. Pinakita ko lang guys yung pugad. Tsaka yung itlog nila rito. Ganda. Kulay puti yung nangingitlog dyan.